Good morning! Alam mo ba, minsan, pinangarap mo yung trabaho na yan. Real talk, lahat tayo napapagod. Deadlines, meetings, at minsan, nakakainis talaga si boss. Pero wait lang, rewind tayo. Naalala mo ba nung sobrang gusto mo yung trabaho? Inayos pa resume mo, nag-practice ka sa harap ng salamin, at nagdasal ng todo-todo para makuha to. Ngayon, nandito ka na. Siguro hindi laging perpekto, pero uy, nagawa mo. Imbes na bilangin ang problema, subukan mo bilangin ang biyaya. Kahit maliit lang, kahit nakakainis minsan, may dahilan ka pa rin para ngumiti ngayon. Pero bago mo isipin mag-resign, huminto ka muna, huminga, magpasalamat. Pero kung deep down, alam mo may gusto ka, then start it planning. Hindi para takasan ang pagod, kundi para lumapit sa pangarap. Magtrabaho ka ng may layunin at hayaan mong dumaloy ang mga biyaya. Sinong nakakaalam? Baka sa susunod, ikaw na yung boss na pinapangarap mo dati. That stay grateful, keep growing, and never stop believing. O paano? May pasok pa ako. Bye!